Arvin Tolentino gustong manatili sa PBA, nag-aantay ng offer sa SMC. Ang nakakalungkot na plano ng Barangay Ginebra kay Jeremiah Gray, posible bang gawing trade asset na lang? Dalawang ACL injuries, dalawang tuhod, at ngayon, isa na namang masakit na balita para kay Jeremiah Gray na isa sa pinaka-promising na player ng Barangay Ginebra. Pero tila unti-unting nawawala ang liwanag ng kanyang basketball career. Hindi madaling daanan ang ACL injury, lalo na kung dalawa na ang pinagdaanan mo, isa sa kaliwa, isa sa kanan. Yan yung problema ni Jeremiah Gray. Matapos ang matagal na recovery, ay muli nga siyang nakabalik sa hard court at ngayon lang All Filipino ay isang laro pa lang ang kanyang naipakita, pero agad na naman itong nagtamo ng panibagong injury. Noong una ay nabanggit na okay naman daw si Jeremiah Gray, pero nung i-anunsyo ni Coach Tim na mawawala na naman si Jeremiah Gray dahil kailangan nitong mag-recover, ay nabahala na yung ilang mga fans. Marami ang umasa, marami ang nanalangin na bumalik siya sa kanyang peak form. Pero ang realidad, masakit. Ayon sa insider ni Snow Badua, malabo na raw na maibalik pa ni Jeremiah Gray ang kanyang 100 performance dahil hindi daw talaga naging 100% successful yung surgery sa tuhod noon ni Jeremiah Gray. At isang mapait na pahayag yan para sa isang manlalarong napakataas sana ng potensyal. Hindi lang mga insiders gaya ni Snow Badua ang nagsalita, maraming ring Barangay Ginebra fans ang nagbigay ng kani-kanilang saloobin. Ilan sa kanila diretsong sinabing dapat na raw mag-early retirement si Jeremiah Gray. Isang masakit na katotohanan sa mundo ng professional basketball, kapag nasira ang katawan mo, madalas kasabay na ring nawawala ang tiwala ng ibang tao. Sa panig ng Barangay Ginebra, hindi rin madaling desisyon ang kailangang gawin. May mga napabalitang plano at ito nga ang posibleng pinaka nakakalungkot sa lahat. Ayon sa mga sources, ay tinitingnan na si Jeremiah Gray ng Ginebra Management bilang isang trade asset. Oo mga chong, posibleng gamitin siya bilang bahagi ng isang trade package na iniluluto kapalit ng isang mas available player o big man na mapapakinabangan ng kanilang kupunan.
Business is business, ika nga. Bagamat may maliit na posibilidad pa rin na manatili si Jeremiah Gray sa Ginebra, lalo kung makita nila na may maitutulong pa ito off the bench. Pero malabo na nga yang mangyari dahil ginawa na yan noon ng Ginebra matapos nilang magantay ng napakatagal sa nasabing wingman. Kaya hindi na ako magugulat, mga chong, na one of these days ay mawawala na si Jeremiah Gray sa Barangay Ginebra at gagawin na nila itong trade asset. Pero anuman ang mangyari, hindi matatawaran ang puso at dedikasyon ni Jeremiah Gray. Sa kabila ng sunod-sunod na injury, pinilit pa rin niyang bumalik, lumaban at itayo ang kanyang naghihingalong basketball career. Kaya naman, nasa kamay na nga ngayon ng Ginebra Management at ni Coach Tim Cone ang desisyon kung dapat pa bang manatili etong si Maya sa kanilang koponan o gagawin na ba nila itong trade asset para makakuha ng player na mas mapapakinabangan ng kanilang koponan. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Arvin Tolentino gustong manatili sa PBA, nag-aantay ng offer sa SMC. Netong mga nakalipas nga na araw, mga chong, ay napabalitang merong napakalaking contract offer ang isang KBL team kay Arvin Tolentino. Pero napabalita nga rin na tinanggihan niya ni Arvin dahil mas gusto nitong manatili ng Pinas kasama ng kanyang pamilya. At ayon nga sa ating mga trusted source, ay priority ni Arvin ang kanyang pamilya, kaya naman nag-aantay ito ng offer na manggagaling sa malalaking kumpanya sa PBA gaya na lang ng MVP, lalong-lalo na ng San Miguel Corporation. Nabanggit na natin sa nakalipas lang nating video na nakikipagnegosasyon ang Ginebra kay Arvin. Pero nandyan nga rin ang Magnolia Hotshots at San Miguel Beermen. Agawan nga ngayon ang tatlong SMC teams dito kay Arvin at kung sino yung mas makakapag-offer ng mas maganda ay yun malamang yung pipiliin netong si Tolentino. Para sa akin, mga chong, ay malamang sa malamang ay SMC rin yung bagsak netong si Arvin. Dahil yung pinakaplano talaga ay nilagay siya ng SMC sa Northport Batang Pier para mahinog at mag-shine yung kanyang performance. At ngayon ay hinog na hinog na si Arvin, ay nakaabang na ang tatlong SMC teams at nag-aagawan ngayon sa kanyang serbisyo. Sa ngayon ay nakapending pa rin Yung offer kay Arvin sa Korean Basketball League. Pero mas priority talaga nito na manatili ng Pinas, kaya inaantay nito ang SMC Teams. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Saan bagay na mapunta si Arvin Tolentino? Ano rin yung masasabi nyo sa plano ng Ginebra kay Jeremiah Gray? I-comment mo lang dyan sa ibaba.